Hi guys, uh, welcome back naman sa ating YouTube channel. At for today's vlog guys ay gagawa po tayo ng French fries at home. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click niyo po ang notification bell para po lagi po kayo updated sa mga in-upload ko pong videos. At yun guys, simulan na po natin. Hi guys, uh, simulan na po natin ang paghihiwa. Uh, May meron po tayong dalawang patatas, tapos kutsilyo po at isang chopping board. At yun guys, uh, simulan na po natin. At tayo po andito sa kwarto kasi uh, pag nandun po tayo sa labas ay baka po tayo makapiright gawa ng may mga sound po. Kaya dito po tayo sa tahimik guys. At yun guys, uh, wag na po natin patagalin pa. Simulan na po natin. Guys, uh, balatan na po natin. Yan. Ayan guys, meron na po tayong nabalatan na isa. Lagay lang natin sa tubig. Ito guys. At yun guys, uh, may nabalatan na po tayong isa. Babalatan po natin ulit yung isa. Ito guys. Ayan guys, may dalawa na po tayo nabalatan. Ay hugasan lang po natin para malinis po paghihiwain din. Ayan guys.
At ayun guys, uh, hihiwain na po natin siya ng style, ano po talaga, French fries. Yun guys, simulan na po natin ang ating paghihiwa. Una guys, dito. Yan, tabi. Yan guys. Tapos dito hiwain natin. Yan. Yan guys. Yan guys, ganito po. Yan. At yung isa pa guys. Yan. Tabi ulit. Yan guys. At hiwain natin guys ng style French fries na talaga. Yan guys, hiwain natin. Yan guys. Yan guys. Ito pa. Yan guys, hiwain lang po natin ulit itong isa. At yun guys, uh, nahiwa na po natin lahat. Na guys, uh, nilagay na natin dito sa hawong. Ayan, kung makikita nyo. At ang pangalawang step naman guys ay ilalagay po natin ito sa ref na mga ten minutes siguro para lumamig. Yun guys, ilagay na po natin. Yun guys, uh, nilagay na po natin sa ref at babalikan ko po kayo after ten minutes. Yun guys.
Meanwhile.
Yun guys, uh, ten minutes na po at kukain na po natin yung ating uh, inilagay na french fries sa ref. Ayan guys, kukain na po natin.
Ayun na guys, nakuha natin na ito na po. Ang gagawin naman po natin ay ilalagay po natin sa mainit na tubig naman guys na ito guys. Uh, ang kasunod naman po natin ay ilalagay na po natin sa tissue para patuyuin po. Guys, uh, nilagay na po natin sa malinis na tissue at hintayin lang po natin guys matuyo.
Meanwhile.
Na guys, uh, tuyo na po ang ating french fries. Uh, kukuhain na po natin, lalagay na po natin sa malinis na hawong. Ayan guys. At yun guys. Guys, malinis naman guys ang aking kamay. At ayun na guys, nakuha natin lahat. Nakuha na po natin lahat. Ah, ipirito na, na po natin guys. Ayun guys, ah, piniprito na po natin. Ayan. Ayan. Hintayin lang po natin ma-fried siya guys. Guys, ah, andito po tayo sa lilop kasi dun sa pisto natin mainit. Pero nagpiprito po yun. Hintayin lang po natin ma-fried yun guys. Ah, fried na po siya. At uh, ang gagawin po natin ngayon ay maglalagay po muna ng cheese powder dito sa hawong guys. Ayan, kung makikita niyo. Ayan guys, konti lang. Ayan. At yun guys, uh, hanguin na natin guys. Ayan.
At yan guys, lagyan ulit natin ng cheese powder. Yan. Uh, luto na po ang ating uh, luto na uh, luto na po ang ating French fries at na ito na po guys, hinalo natin. Yan. At titikman na natin guys. Ito guys. Mainit guys. Ayun guys, maganda. Masarap guys. Yun lang po guys, uh, salamat po ulit sa inyong panonood at kung bago lang po ulit kayo sa aking YouTube channel ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click niyo na po ang notification bell para po lagi po kayo updated sa mga panibago ko pong in-upload na videos. At yun guys, na ito na po ang ating French fries. At yun guys, uh, see you po ulit sa next video at maraming salamat po sa inyong panonood.